Ayan mga idol, magandang magandang hapon. Nandito kami ngayon sa Nepo Mall, New Point. Bibili kami ng costume namin. Alright. Pasukin na natin sila. Saan kayo pupunta? <laughs> Saan kayo pupunta? Mga gwapito.
Ano, kuya?
Pasyal-pasyal. Didi, didi. Adi, oh.
Ay nga. Tao? Why?
Adi, adi, adi. <laughs> Mga waray-waray gihapon. Mga mga kasi mga waray.
Kalaag kita, kala. Kalaag.
Naka, nakalugwa. <laughs> Nakalugwa ang mga probinsyano. Meron kaya sila dito? Ayun oh, sa ano. Hawaiian eh. T-shirt.
Isa ka lang.
Ang hirap naman hanapin ng ano, floral na ano. Hanap pa tayo sa iba. Libot muna tayo. Tara.
Balik, ta balik kami kay pag wala.
Pag hanap muna tayo. Sige.
Ayun na lang. Kung wala.
Hindi naman floral yan.
Hindi floral yan.
Ano may baka meron sila. Ito sa likod.
Ah, ito, ito. Kasi,
Ayun, oh.
ayun mga idol, ang hirap hanapin naman ng damit. Panty na lang, Lawrence. <laughs> Ang hirap. Ito. Ito, green.
White sana.
Ito.
Walang bulaklak na.
Hmm.
Yun doon sana, kaso ano, yun na lang kasi hindi tayo ng ano, para bukas.
Sige, tingnan natin yung ano niya.
Yung size ko na, ibigay na
May mga ekstrang, may mga size kayo nito?
size.
Meron? Meron daw. Yung white. Kayo, gusto nyo?
Anong kulay ng ano natin? White?
Oh, yan.
Ito?
Yan, maganda rin to.
Gana, parang maliit. Parang maliit, no? Na par, parang maliit siya.
Hindi, sa kanila.
Hindi sa amin na to eh.
Ito, large na to, oh, tingnan mo.
Hindi, sakto lang.
Sa kanila. Yan, oh.
Anong magandang partner na short dyan? No? Black, no?
Yan, maganda yan. Pare.
Hindi yung ano, yung maliit. Masyado nang malaki ito eh. Yung hanggang dito lang sa
Yan po, above the knee po lahat yan, sir.
Above the knee.
Opo. Anong size po, sir?
Dalawang large.
Dalawang large.
Ito, ma'am, anong size nito?
Isang large po.
Large.
Bali,
Dalawang X L, dalawang large, isang medium.
dalawang X L, dalawang large, medium.
Magkano po yan?
Opo.
Wala bang discount kami niyan, ma'am?
three fifty. Wala daw pa discount, sir.
three fifty daw.
three fifty? Dalawang large.
Walang
Ay!
Papakit ka na naman dito.
Napay nga gabi.
Hmm. <laughs>
Ano yun na lang? Oh, hanap na lang tayo ng shirt.
ganyan na short sa ano.
Parang may naamoy ako hindi maganda. Di totoo yan.
Magkakarakros kami mga idol. Ito yung ano, yung bangka.
Yung ano dyan, yung size.
Ito, meron naman gumano ng size. Medium, large, six L.
Damit la, ano, pang, pangibabaw, pangibabaw.
Hmm.
Ay, babaw lang.
Ay, yung baba.
Ayun mga idol. Kalat-kalat na naman kami dito sa Angeles. Wala kaming napili doon sa New Point. <laughs> Nandito tayo sa Angeles City. <laughs> Na, na paano, na paano? Ayun mga idol. Paalam na. Bye-bye, bye-bye. Ang init.